Makikita nyo, eh yung seat cover natin na pagtripan sa MARILAQUE. What's up mga master ko? Bali nandito tayo sa may De Castro, no? Sa may Rosario. So bali pupunta tayo ngayon sa Boss Mel. Bali makikita nyo, eh yung seat cover natin na pagtripan sa MARILAQUE. <laughs> Lupit po Precious eh. Shoutout nga pala kay Precious, no? Pero binigyan niya tayo ng Boss Mel, alright? So ito yung papakabit natin. Libreng kabit daw to, basta banggitin ko lang yung pangalan ni Precious. <laughs> Tara, puntahan natin ito mga master ko. Bali pakabit natin dahil medyo masama din yung panahon. Eh baka biglang umulan, kawawa naman yung magiging customer natin, di ba? Alright. So dito sa Boss Mel Pasig tayo pupunta mga master ko. Meron silang branch dito sa may Rosario. Sa tapat lang to ng ano, Rosario Church. So ayan, dahil medyo madulas din talaga tong cover natin. Peke lang kasi to eh. Nabili lang natin to sa Shopee. Mura lang, wala pa nga atang 100 mga master ko eh. So ayan, malapit na naman na tayo mga master ko. Alright, so papakabit na natin to. Excited na rin tayo mga master. Hey, ito Boss Mel. So bali nakarating na tayo dito sa Boss Mel. So ito yung Boss Mel at dito pa lang sa labas mga master ko, eh, makikita nyo na agad yung iba't ibang design o iba't ibang klase ng upuan ng mga motor nyo.
20 years in the making, 40 years for the taking. Anything to be famous, same story never changes. And I see who you are, and it tears me apart. You're lost in the fog, so go back to the start.
So bali mga master, andito tayo sa loob at dito yung working space nila. Kung makikita nyo, naayos na rin ni Kuya yung ating seat cover. Dito silang tahian mga master ko. Kung may nagustuhan kayong design, eh madali din naman nila magagawa dahil meron na silang makina dito at ito yung mga ginagawa nila, no? So yan si Kuya, shout out kay Kuya. Eh, so ayan mga master ko, bali na ipakabit na natin tong seat cover natin. Ang tawag sa leather na to is Monte Carlo Red. So yan.
Kung makikita nyo mga master ko is napakakapit din naman talaga ng ano na to. So ayan mga master ko, tapos na tayo. Naipakabit natin yung seat cover natin. Ang tawag sa leather na to is Monte Carlo Red. Ayun ang sabi ni Madam. May iba't ibang klase kasi sila ng leather. Nakadepende rin sa quality ng cover nyo kung magkano yun, no, mga master ko. Ito hindi ko alam kung magkano kasi bigay lang naman sa atin to ni Precious, no. Maraming maraming salamat nga pala kay Precious. Shout out sa'yo. Gusto manood ng vlog ni Precious, search nyo lang si Precious Motovlog. So paano mga master ko, hanggang dito na lang. Sa mga gusto mag-avail ng mga seat cover dyan ni Boss Mel, ayan, andito lang yan sa Pasig branch nila, sa may Rosario. Alright, let's go!